Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay isi-share ko sa inyo kung paano ang pag-repair ng top cover ng ating spin dryer machine. Kung mapapansin nyo guys, ito ay warak na. Minsan may mga sira tayong top cover ng ating spin air dryer machine. Kaya sa video kong ito, ibabahagi ko sa inyo ang idea kung paano ang pag-repair ng ating top cover. Una ay tatanggalin muna natin ang takip ng drain valve para sa pagtanggal natin ng control panel ay hindi siya makasagabal. Dito guys ay tatanggalin natin yung mga screw ng control panel. Ito ay double tub washing machine na ang sira niya ay ang top cover ng air dryer. At pagkatapos niyan ay tatanggalin natin yung top cover. Ayan na guys, ay natanggal na. Sa pag-repair nito ay kukuha lang tayo ng mga retaso ng mga PVC plain sheet or plastic plain sheet. Pwede rin kayo pumunta sa mga junk shop, mayroon kayong makikita na mga PVC plain sheet. Dito guys, ang available sa akin ay plain sheet na plastic na transparent. Kaya yan ang ginamit ko. Ang kapal niyan ay 6 mm. So, ang paggawa niyan ay guguhit lang tayo ayon sa sukat ng top cover natin. Yan ngayon ang sukat at puputulin natin. Sa pagputol nito, pwede tayo gumamit ng hacksaw. Pwede rin ng electric grinder. At pwede rin tayo gumamit ng jigsaw. Dito guys, dahil available sa akin ang jigsaw, yan na lang ang ginamit ko.
So, yan ngayon guys ang ating tinabas na plastic plain sheet. Ito yung portion na tatanggalin natin. Lalagarin natin yan para yan ang kakapitan ng ating tinabas na transparent na plain sheet. Ngayon, kinakailangan natin magmarking para alam natin kung saan tatapat yung tatabasin natin. Ngayon, lalagarin na natin yung sinasabi kong portion. So, yan na guys ang hinges na natabas natin. Diyan ngayon kakapit ang tinabas na plastic plain sheet. So, yan ngayon ang magiging posisyon ng ating plain sheet na transparent. Bago natin na butasan yan, ay kinakailangan ibalik muna natin yung ating pinaka-hinges para masentro natin ang ating ilalagay na plastic plain sheet. So, yan ngayon ang position ng ating hinges. Ang susunod naman natin na gagawin ay ipapatong ang ating plain sheet para masentro natin at makita ang bubutasan para sa mga tornilyo. Simple lang naman ang pagmarking dito. Estimate lang natin nakakasya yung tatlong tornilyo. Katulad yan guys ay tatlong tornilyo ang ilalagay natin dyan. Yan na guys, bubutasan natin. Ang ginamit ko dito na drill bit ay 1/8. Yan na guys ay nabutasan na natin. Ang susunod natin na gagawin ay lalagyan natin ng mga tornilyo. Ang tawag ng tornilyo na yan ay stove bolt. At ang size niyan ay 1/8 or 3 mm.
Kailangan lang ay lalagyan natin ng washer, ibabaw at saka ilalim. So, yan na ngayon ang forma ng ating top cover. Yan naman ang tatlong tornilyo na inilagay natin. Ngayon, ang huling gagawin natin ay lalagyan natin ng handle. Maraming handle tayo na pagpipilian. Depende na sa inyo kung ano ang available. Ganito lang ang paglagay niyan. Isisentro nyo lang dyan sa butas na yan yung handle. At kapag sentro na, ay guguhitan natin yung tapat ng butas ng ating handle. Ayan na guys, ay nabutasan na natin. Ngayon ilalagay na natin yung handle. Yan ngayon ang forma ng ating repaired na top cover ng ating spin dryer machine. Hanggang dito na lamang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay nakapagbigay ako sa inyo ng konting idea patungkol sa pag-repair ng ating top cover ng spin dryer machine.